Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Papunta tayo ng Santo Tomas. Iniwan na ako ng mga kasama ko, ng aking mga colleagues sa trabaho. Kami ay pupunta ng Santo Tomas gawa ng ang aming kasamahan sa trabaho ay pumanaw na ang kanyang lola. Kami ay makikimarites, joke lang. Makikiramay kami. So ako ngayon ay nandito sa hotel. Diretso na kami pagka-out. Dito tayo sa Tagaytay guys. So oras natin 5:20. Let's go. Mga dupang na ito, iniwan na ako. Di ko sila pwedeng unahat. Di ko naman tukoy ang papunta doon. May saan nagpunta ang mga hupaw na yan. Sa kaya punta ang mga yan. Aba, ako'y iniwan na ng mga iyon. Makadinig pa. Ay. Yawn! Gay, pag-asbukan pa kayo di yan. Ay. Lubat na ang aking cellphone. Shout out kay Kuya Edu. Kaway! Kaway! <laughs> Mga tutaw! Shout out kay Kuya Edo! Ayun! Kuya Egay! <laughs> Kuya James! Suplado. Shout out kay Kuya James! <laughs> Kuya Buboy! Ulo? KMT helmet! <laughs> Yan, si George. <laughs> Ulo yan. Alam mo si Robin Padilla. Bad boy na bad boy eh. Taberna. Nandito tayo ngayon sa may shopping village. Huwag ang ingay naman ang motor na iyon. Nandito tayo sa may shopping village sa mga Twinlakes, Tagaytay. Puro restaurant to guys. Tapos meron ditong Robinson Supermarket. Yun dun. Ngayon, August 7. Death anniversary ng aking father. Hindi ako nakauwi. Gawa na yung kapalitan ko ay pumanaw ang kanyang lola. May hinihintay kami ngayon. Si Richard Gerente. Yun, nakalis din kami. Oras natin 5:28. Ang bibilis ng mga ito ah. Nagmamadali. So ride safe sa atin. Ikaw ang person kaya? Si person. Ang aking back ride. Makakasama kaya? Nasaan ka na, person? Oh, person. Takbong pogi lang tayo. Wala ang person. Siya, wala akong back ride. Wala ang person. Oh, bibilis ay. <laughs> Namumutok. <laughs> Okay, makala kayo sa buhay niyo, singit kayo.
<laughs> Happy New Year! Amusin na naman ang motor. Punas pa maor. Kalahin mo'y habang nagpupunas-punas eh, nakalantak na naman ang ulan. Talagang ang ulan ito ang tuwa akong basahin eh. Bibigyan kita mamaya! Mamaya! <laughs> Mamaya, try natin mga way. Hindi ka kilala. Kuya Bubo yun eh. <laughs> Wala akong backride. Wala si person. Sabi na magkating classes na. Hindi rin naman nakikinig sa klase. Dayo din lang ng tulog. Oras natin 5:41 na ng hapon. Magpapagas muna. So meron pa tayong 37% sa battery ng cellphone. Sana makaabot to hanggang kinadyan. Dadayo tayo ng charge. Makikicharge tayo. Pagdating natin doon, sa halip na sasabihin natin ni makikiramay po, makikicharge po. Kabibilis nyo naman, takbong pogi lang. Nandito na tayo sa may Tagaytay. Kaliwa, Casino Filipino. Laki ng Ferris wheel ah. Sky Ranch. Time check, 5:51. Dito na tayo sa Olivares. Shoutout kay Angelo Paginto, ang poging-poging bangkete ng Twinlakes Hotel. Shoutout kay Romel. Happy New Year! Ikaw, wag sana tayo mapako dito. Ayaw na ayaw ko naman sa ganitong gilid-gilid na babuhangin eh. Minsan ay may palibreng pakaw. So kakana na tayo guys dito. Dadaan tayo ng Sungay. Pag nakita nyo yung Angel's Burger, kanan na kayo. Pag nailipat ng Angel's Burger, ay di ligaw. Dadaan muna din kay Kuya Angel. Si Kuya Angel po, tulog daw! Shout out sa bakery ni Kuya Angel na nagtutulog-tulugan. Kita kami sa CCTV, sabi niya yung pag ako hinanap, sabihin mo'y tulog. Pababa na tayo ng Sungay. May bahay daw dito si Derek Ramsey. Doon palang bahay ni Brother Derek.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Oh, lake. Lake.
Zigzag, zigzag. <laughs> Duguan na ako din eh. <laughs> Duguan na ako. <laughs> Laurel, turn right. Tanauan, turn left. Pasok mga suki.
Let's get out!
Oras natin, 6:18. Ayun, volleyballs, tsaka basketballs. Talisay, Batangas. Oras natin, 6:18. <laughs> Namamaril, namamaril. So, nasa unahan natin guys si Richard tsaka si Zoren. Shut up sa inyong dalawa. Time check, time check. 6:40. Nandito na tayo sa may Tanauan Municipal Hall. Nasa kanan natin. Tanauan City Hall. Dadaan muna kami sa bahay ni na Kuya James. Doon muna kami maghihintay ng go signal ni Meses. Welcome, Sitio Balon. Kina Kuya James. May babati ka! May gusto ka shout out!
Shout out po sa Marpa family.
Shout out sa Marpa family. Jeron, shout out kay Jeron. Sige, salamat din. Sibat na kami. Punta na kami Santo Tomas. Ah, ito na ang person.
Wala ka sa kanto?
Hindi, konti time ako na ano,
Nakauwi. Sabi ko sa'yo, wala akong data eh. Ay, may truck. <laughs> Baboundary agad yun naman. <laughs> Duguan na ako kanina pa. Binaril na ako ng binaril na mga yon. Tambutso ni Richard, tsaka kay Edo. Naputok.
Nagugulat ako.
<laughs> Gugulat nga rin ako. <laughs> Camellia Lumina. Kakanan tayo dito. So, we are here na po. <clears throat> 9:09. May tinda pala lato-lato eh. Maglato-lato ka doon. <laughs> Para walang makatulog. Pag may napapa-idlip ng ganun, maglato-lato ka. So, pauwi na kami guys. Oras natin 11:10. Pero bago kami umuwi, ihahatid muna namin si Kuya Buboy sa kanila sa may Makiling. Ubusan na ng gas daw. Wala tayong panggas. Ya, pulis! Ya, pulis! <laughs> Laylo eh, ang tropa. <laughs> Yan pa, pulis! Yan! Ala, huli ng pulis! <laughs>
Ba, may higpit doon sa Sto. Tomas. Wala mo nakalagay. Sabi sa'yo, diyan ako, diyan nakadestino ang biyanan ko eh. Pulis yun. Kanan lagi. Kahit doon sa amin sa Panawan, yung baba ng tulay, yung pagbaba ng tulay, kanan lang lagi.
Ah, oo. Ah, kuha na ang gapi, kuha na. Nabuelo pa si Soren eh. Nihatid na namin si Kuya Buboy. Oras natin, 11:38. Sa mga mahilig mag-alaga ng mga beta, gapi, si Kuya Buboy meron siya mga binebenta. Ba't wala kang angkas? Ba't lumipat?
Akala ko malilipad. Lilipad ako eh.
<laughs> <laughs> Walang hams-hams. Shortcut nga. Alam ko ito yung sementeryo eh. Ay kiraan po. Buti na lang maliwanag. Parang hindi ko yata kayang dumaan dito mag-isa. Dami na natin nakikita aswang. Dami ng manananggal. Mga naglabas na ngayon ng mga manananggal. Nasa unahan natin ay si Boss Soren at saka si Boss Richard. Sa likuran natin si Boss Edu at saka si Boss Egay. Time check, time check. 12:11. Dito na tayo sa Talisay. Paakyat na tayo ng Sungay. Ang dilim. Parang nakakatakot dito. Maganda sana dito kung may ilaw. Wala tayong MDL. Ang dilim oh. Alalayan natin yung mga kasama natin. May OBR sila. Ah, aso, makakagulat ka. Ka! Tik na aso na. Kulay itim pa naman. Humarang ba sa daan? Tik na aso yun ah. So ganito ay itsura ng Sungay paggabi. Ay, naiwan ko na ang tropa. Sorry, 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 sorry po. Hindi sila makabirit. Paahon tayo. Tapos meron silang back ride. Grabe. Puro kuliglig lang ang maririnig. Tapos ang lamig pa. Oh, dilim dito. Dito na tayo sa binabagtas na natin tong kahabaan ng papuntang Tagaytay. Malamig ang simoy ng hangin. Masigla ang bawat tanawin. Dito na tayo sa Tagaytay. 12:29. Nakarating din tayo ng ligtas, pati ang ating mga kasama. Salamat po Panginoon sa inyong paggabay sa amin. Oras nga pala natin, dumating tayo ay 12:44. So dito ko natatapusin ang ating vlog. Muli, maraming maraming salamat sa ating mga viewers at subscribers. Salamat sa pagsama sa aming biyahe. This is Teki Teki saying good night. Let's say good morning na. Babush!